Dagat?
Yes, ang ganda ng tanawin dito sa may Batangas.
Naririnig tayo ng dagat? Ha?
Oo, may Barangay Batangas, Libjo, Batangas.
Paano nagkabuhay ang ano?
Yan. Ganda po ng tanawin dito. Oh.
Ma,
Asawa yan po. Gusto po niya manligo. Tatry niya daw manligo kaso wala daw siyang damit.
Ma!
Pero susubukan niya mag-dive. Try mga be, mag-dive ka nga.
Video eh.
Naku, hindi pala magdadive. Natakot, malamig daw, wala daw damit, walang susuot. Kaya daw siya eh, hindi niya daw kayang itry na dumive. Faith, ikaw, kaya mong itry dumive sa dagat?
Karne.
Faith, kaya mo mag-try? Dadive ka sa dagat? Kaya mo mag-try?
Ini ba to? Kung pinuntahan natin kaya
Gusto mo mag-try sa dagat? Dadive ka? Naku, ayaw din. Walang tumatanggap ng hamon ko na mag-dive sa dagat. Ikaw na Mariana, gusto mo mag-dive? Hmm?
Teleport.
Naku, nag-teleport na. Ako naman, tatry ko din, pero alam ko hindi ko kaya. Wala din ang susuot eh. Wala nakagawa sa aking ano.
Wala, paano mo ako
Oh, ang ganda dito, ito mga bato. Tsaka dito sa Batangas ito, ang linis tayo.
Batangas,
So kahit sino pwede pumunta dito sa Barangay Libjo, Batangas City, sa may dagat na tayo.
Oh, lagot ka.
Linaw ng water.
Blue pala yan.
Tay, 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 magandang umaga po, tay. Tay, ano pong barangay ito, tay? Excuse po, ano pong barangay ito? Simlong. Ah, Simlong pala to. Barangay Simlong, Batangas City po yon. Nasa Barangay Simlong po kami. Ah, dito po yan yun. Ganyan po mga tanawin. Ang lahat pala ng mga bangka dito, pagka ano na, talagang pinipintura nila, alaga nila sa pintura. Kasi pag hindi nila napinturan yung kanilang mga bangka, eh talagang baka magato.
Papangit.
Ayun, talagang pinturado lagi. Alagang-alaga nila sa pintura.
Pa, ba't na nagkabuhay ang dagat?
Ayan nga, ayun. Kasi may buhay yan, nilikha ng Panginoon. Nilikha ng Diyos. Oh, liga. Ayun, pero po talagang pupuntahan po talaga namin mga boss ay dito sa Monte Maria. Yan po yung Monte Maria, Batang, ayun po. Ito niyo po yung yun na po yung Monte Maria. Yan. Yun po yun. Yung nakatayo pong santo, yun po, si Mama Mary. Yun po talaga ang aming sadyang pupuntahan dito sa Batangas City. So medyo malayo din po. Pero sulit naman po ang punta namin, talaga nakaka-refresh yun. Tanawin, sarap, sarap. Malayo sa polusyon, malayo sa ingay ng tao, malayo sa mga problema. Ito lahat talagang malayang malaya ka na gusto mong isigaw yung mga gusto mong sabihin. Wow, parang gusto mapasigaw ng thank you Lord. Thank you po sa inyo lahat. Yan.
Dito to. Siguro sa gabi pagka ano dito, ang dami siguro ng tao. Kasi napakaganda dito, ang linis na naman eh. Oh. Yung pagkagabi, mayroon dito yung mga kanya-kanya siguro dito ng ano, mga namamasyal na tao. Nandiligo kasi napakalinis naman talaga yun. Malinis. Kaso nakakatakot lang dito, baka biglang malalim, biglang malunod. Nakakatakot lang. Yun. Utang ko sa iyo, Ama, ang lahat sa aking buhay, pag-ibig na wagas, maraming bagay ang patunay. Pinasan lahat ng hirap kahit di makasalanan. Inalay mo ang buhay para sa sanlibutan. Dakila ka, Ama, tunay walang kapantay. Kahit ang buhay ko sa'yo buong buong iaalay. Ikaw ang gumawa ng buhay, langit at ang lupa. Sa katulad kong dukha, ikaw lang ang umuunawa. Sa mga oras na to, salamat po sa iyo, Ama. Sa bawat kalungkutan di iniwang mag-isa. Diyan kalagit karami mga aral may gabay, tungo na tinatahak, tumuho na parang dulay. Bawat segundo at oras na ako'y humihinga. Ang lahat ng ito ay utang ko sa iyo, Ama. Bawat problema dumating at pagsubok na hinarap, lakas loob na sumabay kaming mga mahihirap. Salamat po sa iyo, Ama. Yun. Wow! Shout out sa iyo mga kaibigan ko. Salamat po sa inyong lahat. Salamat. Yung sana mapanood nyo ito kung anong kaganda ang view dito sa may barangay Simlong, Batangas City. Barangay Simlong pala to. Simlong, Batangas City. Nandito lang po yan, matatagpuan. Yan na sa una. Shh, yan na oh. Yun. <laughs>
Amy, tama na. Yan na.
Wala, ito yan na. <clears throat> Be. Ingat, be, paalam ka naman na. Tayo pumunta tayo sa Monte Maria. Malapit na tayo makarating. Oo. Sabihin mo?
Wala.
May sasabihin ka daw eh.
Ano?
<laughs> Yun, goodbye Philippines, ika nga. <laughs> Go to Chinese.
Oh, parang model ah. <laughs> Model ng dagat. Ika nga model ng patis. Ay, parang na rin dagat. Na parang na rin patis. Tara! Ano, so punta na po kami ngayon sa Monte Maria po. Oh, salamat sa panonood. Abangan niyo po ang aming mga video doon sa Monte Maria. Ayan, pa-picture na muna kami. Sige po, bye-bye. Yo!